Inaasahang bababa na ang presyo ng bigas. Ito ang ipinahayag ng grupo ng mahigit 100 miyembro ng Nueva Ecija Rice Millers and Traders Association sa pamumuno ng kanilang presidenteng si Elizabeth Bana. Ayon kay Bana, nagsimula ng umani ang mahigit 134,000 hektaryang taniman ng palay na irrigated sa tinaguriang top producing rice province ang Nueva Ecija. Dagdag pa ni Bana, ayon nga sa kanyang mga suki na mga magsasaka, nagsimula na ring bumaba ang mga palay na inani naman sa Region 2, ang probinsya mula sa Isabela, Nueva Vizcaya at ilan pang mga karatig lalawigan.
Harvest, it is almost October. So siguro second, 2 weeks to 3 weeks from now, may makikita na ho ka talaga kayo. Babalik na ho tayo sa presyo natin na yon na 38, 39. Hopefully talaga makapag-produce ho kami ng ganong presyo dito ho sa rice milling industry.
Inaasahang makakabili na ng 38 at 39 pesos kada kilo ng bigas. Sa ngayon kasi, nagdadatingan na ang mga palay at nagsimula na silang magbilad at gumiling ng mga bagong aning palay. Sa ngayon, naglalaro sa 19 to 25 pesos kada kilo ng tuyong palay at 17 hanggang 19 naman para sa wet. Matatandaang nag-utos ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa NFA na itaas ang palay procurement price ng NFA sa 16 hanggang 19 sa wet, habang 19 hanggang 23 naman kada kilo para sa dry. Nagsimulang sumipa ang mataas na presyo ng bigas sa pagpasok ng last quarter ng taon para matulungan ang mga publiko at ipinag-utos din ng Malacañang ang rice cap ceiling na 41 sa regular milled at 45 para naman sa well milled rice. Bagay na inalmahan ng mga rice retailer kung kaya't binigyan sila ng 15,000 pesos na subsidy para sa mga rice retailers. Para sa MBC Network News, ito si RH25, Grace Vera Sansano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.